Hello everyone! Welcome back to my daily vlogs. For today's video, hindi ko na kailangan sabihin sa inyo na magmumukbang ako ng manggang Bombay. Guys, may konting revelation lang tayo at malalaman nyo yan pag tinapos nyo ang video ito.
Woo!
So karamihan nga sa mangga ni Bombay ay naalisan ko na ng balat. At dahil dyan, naghanda na rin ako ng sili na sumisipa at salt na asin. Wow, namit! Ay sorry, lumagpas ako sa limit. So sa part na to, nilagay ko na nga ang 4 to 5 teaspoon na asin. Tapos syempre, hindi ko na rin pinapatagal pa. Isinunod ko na rin ang pampasipa nating sili. Apat na pirasong siling Amerikano nga inilagay natin dyan. Hindi ko lang sure kung Amerikano ba talaga o kung negro ang siling yan. Basta kayo nang bahala mag-isip kung anong tawag sa siling yan. Ang importante, spicy ang mangyayari sa ating manggang Bombay. So siguro excited na kayo sa sinasabi kong revelation, ano? Tapusin na muna natin ang video ito. Dahil kung hindi kayo marites ano ang latest, hindi nyo malalaman ang revelation na sinasabi ko. Kaya tapusin at panoorin lang ang video ito habang ako'y nagamekos-mekos ng asin at ng sili. Habang ginugupit-gupit ko pa yung iba pang natitirang mga sili, inilalagay ko na rin pala dyan yung na-slice ko ng mangga, ano. Napaka-yummy. Ayan. Shout out and thank you nga pala dyan sa pinsan ni Kaleni na nanay ni Erica dyan sa may Lawaan, Antique. Anyways, highways, siya lang naman po ang nagsungkit nitong mga mangga dyan sa puno nila, kaya sobrang thank you. Sobrang thankful talaga ako. Kasi alam mo, kahit marami akong makita ditong mangga sa aming mga kapitbahay, minsan nga nadadaanan ko na lang, nahuhulog mismo sa puno. At kung minsan pa nga may natatamaan. Baliwala lang sa kanila yung mangga, pero hindi lang nila alam yung feeling ko kapag nakakita ako ng manggang nahuhulog. OM. Sobrang wow. Parang gusto kong pulutin kahit maraming tao. Kaya lang kasi kasama ko si Habi, masyado siyang mahiyain. Kasi kung ako lang ay keber kang hiya ka dyan.
Minsan nga bumili ako ng kape sa kapitbahay namin tapos may nahulog na mangga. Di syempre pinulot ko kahit may nakatingin pa, walang pakialam. Hindi ko naman ninakaw yun, no, napulot ko lang. Kaya ayun, may mangga ako naiuwi sa bahay. Tuwang-tuwa naman ang person. Kaya huwag nyo na itatanong kung gaano ako nag-crave sa mangga, 1 to 10. Syempre 10, ano ba? Pero guys, manggang Bombay lang tinutukoy ko dito ha. Hindi ko nilalahat ng mangga, no? Syempre, iba kasi talaga ang sipa ng Indian mango. Aminin nyo, legit yan.
Parang yung sipa lang ng amoy nila sa ilong ko, ganun.
Naalala ko lang yung kabataan ko guys, habang imemekos-mekos ko tong manggang to kasama ng asin at sili. Naalala ko nung nangunguha ako ng mangga ng kapitbahay namin. Napakataas ng puno, pero kayang-kaya kong akyatin guys. <laughs> Grabe, minsan pa nga nasusugatan ako. Kasi mayroong mangga na kapag yung dagta niya dumikit sa balat mo ay nakakapaso talaga siya legit. Pero wala akong ano, wala lang sa akin. Basta makain lang ako ng mangga.
Hello, oy podi.
Meron nga kami kapitbahay guys kasi nadadaanan yung bahay nila kapag pupunta kaming school. So syempre as bata, alam mo na, bulakbol muna bago pumasok. At saka May mga mangga kasi na nahuhulog galing sa puno, di ba? So, expect na namin na kapag naulan, ayan, may nahuhulog, kaya napapadaan kami. Pero kapag nasigaw ni may-ari, ala, ang takot, takbo naman kami, oh.
有人，
Masyado kasing ano, mahal ang mangga sa probinsya namin, guys. Kaya sobrang na-amaze ako dito sa Antique, sa probinsya ng asawa ko. Kasi OM, nahuhulog na lang yung mga mangga, sinisipa-sipa lang, binabato-bato. Yan lang, hinahayaan lang nila kapag may nahuhulog. Wala na silang pakialam kasi halos bawat bahay dito merong puno ng mangga. Siguro kami na lang yung wala, ay sus, kawawa naman.
有人，
Para sa mangga, kaya ipagsangga lang ang buhay. Ay, charot, grabe, wag ganun, te. So, sa part na to, natapos ko na ang imekos-mekos ang ating mangga. At ito na nga siya, charan! So, ready ka na ba malaman ang revelation na sinasabi ko? <laughs> Excited ka na siguro, ano? Pero bago yun, kumain na muna tayo nitong manggang wa dinhi, wa didto, manggo ng mga Bombayin.
Tara, dali-dali, samahan niyo ako.
Atin ang husgahan ang mangga na may sili at asin na salt. Unang kagat, first bite. Kayo na ang humusga. Ito na nga ang chika ko, guys. Abang-abang kayo.
Alam niyo ba ang kinamatay ni Aling Tinay? Ayun, nakichismis. Nadamay, may nagsaksakan. Patay! Pero yung sasabihin ko sa inyo ngayon, hindi yun chismis. At lalong hindi yun chika. Totoo to. Kaya makinig kayo sa sasabihin ko, nitong Hunyo, wala nang Indian mango. Yan ang revelation na sinasabi ko. Marites, ano ka, ha? Hello? Akala mo may bago, kaya pinanood mo ang full video. Salamat naman sa inyo. Super thank you, thank you. So yun na nga guys, paubos na nga itong Indian mango. Baka 1 week na lang, wala nang bunga ang mga puno dito. Kaya naman sinulit-sulit ko na hanggat merong nagbibigay, tinatanggap ko. Tanggap lang ng tanggap. Kahit lata na yung gitna, basta napapakinabangan pa yung laman. Oo, tama, legit.
So kung ikaw ang kakain ng Indian mango, ilan ang kaya mong ubusin at tuwing kailan? Kasi ako, everyday yata. Tapos nakakaubos ako ng mga siguro anim, ganun. Yung medyo ano na, medyo hinog na kasi crunchy, tapos mabango, matamis. Yun lang naman ang gusto ko sa Indian mango, guys. So yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!